Dali, gawa tayo ng mangga. Ito CAMACHILI. Ito tayo CAMACHILI. Ay, guys. Nasa Pasig uh, Elementary School tayo or Manggahan. Nasa Manggahan tayo. Yun. Ay! Yun. Kumukuha ng CAMACHILI. Yun. Nasa Manggahan area. Manggahan, Pasig. Ito yung bunga ng CAMACHILI. Oh, ang dami oh. Guys, ang daming bunga ng CAMACHILI oh. Yan. Ang sarap nito ang CAMACHILI na to. Oh. Ayan ah. Ito CAMACHILI oh. Yan oh. Nakain tayo ng CAMACHILI. Masarap to. Para sa makupa. Ano? Para makupa. Sarap. Masarap siya, masarap siya guys. Ano lasa sa makupa? Wala pinagkaiba sa makupa. Hmm? Sarap. Parang mani.
Saan mo kinuha yan?
Mani na pinaghalo makupa.
Nakatayo, yun, ayun ba yung nakataklob?
You know? CAMACHILI.
Ay, hindi akin yan. May putik kong...
Hmm. Pero, um,
Ako lumulublob eh. Ako na dyan, kaya ano, yo. May bota ka dala, Kel, wala.
ano ng CAMACHILI tayo? Hmm. Ah, kam, puno ng CAMACHILI. Sarap, ang daming bunga. Sarap. Oo, guys. Ang dami. Actually, ngayon, ngayon na ako, ngayon ko lang nalaman na kinakain pala to. Bunga ng CAMACHILI. Sarap. You know? Pero mahal daw ang kilo nito, no?
Mm, two hundred. Oh, dyan, dyan, sa'yo na.
Oh?
Kunin mo na yan.
two hundred daw ang kilo nito. Imported na, pro na prutas to. Dito ko lang natin sa Pasig to, ha. Manggahan Elementary School. May, may, may puno sila ng CAMACHILI rito, no? Sarap. Yan, oh. Guys. Okay, comment lang kayo sa video pag ni-post ko to kung saan, kung saan, kung anong tawag sa lugar niyo ang bunga na to, CAMACHILI. CAMACHILI, masarap. Yan, oh. Masarap siya.
Ang ina mo, huwag ka tingin sa akin, batuhin kita ng mangga.
Mm.
Bumagsak yung mangga, kalahati na lang.
Yung ano, buto. Yung buto niya is parang mansanas. Itim. Mm. Sarap. Masarap. CAMACHILI.
Ang lasa niya is parang, parang parang halong ano, uh, makupa, makupa at saka mani. Sarap siya. Ay, shout out sa mga Batagnon, sa Marnon. Shout out sa inyo dyan ha. Kabadyangan, uh, Marubay, Kadawid, Salvacion, Pangdan, Tanawan. Shout out. Tagalawang, mga Tagalawang, mga kabarkadabarkads. All over the world, salamat. Mga nag, uh, nanonood ng mga video ko. Salamat. Uh, shout out sa inyo lahat, dyan lahat. CAMACHILI. Sarap. Masarap siyang prutas. Mm. Mga ano na to sa vitamina. Masarap. Ito yung ito yung lugar na ang daming prutas sa paligid. Ewan ko anong saan banda to yung ano dito. Ang ganda, sarap. Guys, ang sarap ng CAMACHILI. Kung sino may CAMACHILI sa inyo sa lugar nyo, ang sarap ng bunga na to. Ngayon ko lang natikman, nagustuhan ko na kaagad. Wow! Nagustuhan na kaagad. Parang, ano lang ah, napapawaw tayo sa sarap. Wow! Ay, shout out sa inyo lahat dyan. Bye-bye. Babus!